Kay paring Nico David, ibabalik ho namin ito. Ito po, ibabalik po namin. Hindi, ito, ano to ha. Ibabalik ho namin ito bukas din. Dahil wala lang, nagmamadali.
Naaalala nyo ba si BOGART TV? Sa mga hindi na, siya lang naman yung nagtrending na vlogger sa Taiwan dahil siya ay nag-eat all you can sa Taiwan market. Parang ginawa niyang eat all you can yung mga free taste doon sa market sa Taiwan. And maraming nag-comment na Pilipino and OFW sa Taiwan na sobra daw nakakahiya yung ginawa niya, na parang napahiya daw sila habang nanonood nung vlog ni BOGART TV na nambuburaot ng mga free taste sa Taiwan. Yung tipong yung mga sellers na yung lumalayo kay BOGART TV dahil kuha siya ng kuha ng mga free taste doon sa stall nila. And ngayon naman, yung nakita nyo kaninang video, meron na namang entry si BOGART TV for the month of September. Kasi parang last month lang yung trending na entry niya sa Taiwan. And ngayon naman, meron siyang entry naman sa Jollibee. So, trending ngayon ang BOGART TV Jollibee issue dahil nag-live siya, I'm not sure kailan, pero nag-live siya na hawak-hawak niya yung buzzer ng Jollibee. Yun yung buzzer na ibibigay sa'yo kapag nag-order ka. And then, magva-vibrate siya or tutunog kapag ready na yung order mo para ma-pick up mo na yung order mo sa harap. And ang problema yun nga, inuwi niya or nauwi daw niya yung buzzer ng Jollibee, pero ibabalik naman daw niya. And sa mga hindi pa nakakapanood ng video ni BOGART TV, ito panoorin muna natin.
Oo, kaya kay paring Nico David, ibabalik ho namin ito. Ito po, ibabalik po namin. Hindi, ito, ano to ha. Ibabalik ho namin ito bukas din. Dahil wala lang, nagmamadali lang ho talaga kami kanina. Hindi na napansin namin na nasa bulsa ko pa rin siya. Dahil hindi na...
What?
Gumawa lang po kami ng katatawanan para po makuha yung atensyon nung crew at maisoli po ito. At syempre kay paring Nico, big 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 shoutout sa iyo. Napakaswerte mo. Ikaw ang bumuo ng live na to, paring Nico. Ito, siguro tignan natin 10 minutes to. May content ka na rin dito, paring Nico. Hindi yung parang ano ka na lang, parang puro Voltes 5 ka ng GMA, titirahin mo kung sino-sino. Wala naman nanonood.
So, ayun na nga ang nangyari. Hindi daw alam ni BOGART TV nga na nauwi daw niya yung buzzer. Pero hindi ko sure kasi kapag or kukunin sa'yo yon bago mo makuha yung order mo sa Jollibee or kahit saan pa yan. So magbabuzz siya kapag ready na yung food mo. Pupunta ka sa counter and then ibibigay yung order mo. Tapos syempre kukunin dapat yung buzzer para magamit nila sa ibang customers pa. Pero sabi ni BOGART TV, hindi daw niya namalayan na nauwi daw niya yung buzzer ng Jollibee. And ang problema, may nag-comment sa post ni BOGART TV or ng isang content creator ata yon. Sinabi niya na isa daw siya sa mga crew doon sa branch ng Jollibee kung saan pumunta si BOGART TV.
And pinaghati-hatian daw nila yung 500 pesos dahil sa naiuwi or nawalang buzzer. And hindi natin sure, syempre may nawalang gamit sa store, possible din na nagkaroon sila ng memo dahil doon sa ginawa or dahil doon sa nagawa ni BOGART TV. And alam naman natin na sa mga service crew sa hindi lang sa Jollibee, big deal na yung 500 pesos kasi syempre magkano lang naman ang sahod nila per day, minimum lang naman, so big deal na talaga. Parang malaking kabawasan na yung 500 pesos na pinaghati-hatian nila para lang makompensate yung nawalang buzzer sa store nila. And doon nga sa Taiwan issue ni BOGART TV, maraming nagsabi na parang unbothered naman si BOGART TV dahil parang yun naman talaga yung goal niya kung bakit niya ginawa yung content na yun. Although nakakahiya, nagtrending naman, and syempre kapag alam naman natin na kapag nagtrending ang video mo sa isang platform, especially kapag kumikita ka na, like for example sa ads on Reels or sa YouTube or kahit saan pa man yan, basta maraming views, maraming engagement, sobrang laki ng kita, sobrang laki ng kinikita ng mga content creators na may more than 1 million views sa isang video nila. And yung Jollibee or yung Taiwan issue niya is sobra talagang nagtrending. And unbothered daw si BOGART TV dahil yun naman talaga yung goal niya, which is magtrending and kumita ng maraming pera. And dito sa Jollibee issue naman na to, mapapansin natin na nag-deactivate na si BOGART TV ng kanyang Facebook page dahil siguro natatakot siyang ma-mass report dahil sobrang dami na nang nagagalit sa kanya. I think ang lesson dito is para sa mga content creators na maging extra sensitive sa mga content na ginagawa natin dahil hindi lahat ang nakakatawa sa'yo personally ay nakakatawa sa ibang tao or sa maraming tao. Like for example, nung nangyari sa Taiwan issue ni BOGART TV, ngayon naman itong Jollibee issue niya, sobrang daming nagalit, and kahit si BOGART TV na unbothered sa mga previous videos niya, nag-deactivate na ng kanyang Facebook page dahil natakot siyang ma-mass report, baka magaya siya kay Rendon Labrador na na-mass report at dahil doon nabura lahat ng social media accounts niya, including sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, at kung saan pa man yan. And ayun na nga, kailangan natin maging extra sensitive, kailangan natin pag-isipan lahat ng content na ginagawa natin, especially mga prank videos dyan, dahil uso talaga ngayon ang cancel culture at kapag hindi nagustuhan ng sobrang daming tao yung content na ginawa mo, possible na ma-mass report yung page mo at hindi ka na at mawala yung opportunity mo na kumita, especially kung ito na talaga yung main source of income mo. Sobrang kawawa ka sa huli kapag hindi ka naging mindful sa mga content na ginagawa mo. And pwede ka namang maging funny, pwede ka namang maging trending dyan, Nang hindi nakakaperwisyo ng mga tao sa paligid mo. And update lang din pala kay BOGART TV since na-deactivate na yung Facebook account niya or dineactivate niya yung Facebook page niya. Merong update dito 21 hours ago sa isang Facebook account na Kid Milyari ang pangalan. And ito si BOGART TV, I think personal or bagong account or bagong page niya to. Sabi niya dito, nabalik na po namin yung buzzer ng Jollibee na nakalimutan po naming ibigay sa nag-ayos po ng order namin dyan sa branch ng Jollibee sa 168 Mall. Pasensya na po sa lahat ng nagalit sa post ko kahapon sa Facebook page. Wala po kaming balak na iuwi po talaga yon, sadyang nalimutan lang po talaga namin. Maski po sila ate na crew, alam din ang totoong nangyari kung bakit po namin nakaligtaan. Medyo hindi lang po talaga siguro tayo lahat nagkaunawaan, kaya akala po ng iba ay ninakaw na namin. Kaya humingi po kami ng paumanhin sa lahat ng naapektuhan ng post ko po kahapon. Ayan, may picture siya with ating Jollibee crew. Ayan, mukhang happy naman sila at nagkabalikan na ng buzzer sa Jollibee. Pero yung mga reaction ng mga tao dito, ayan, ang dami. Sabi, mass report na yan. Ang dami na talagang bashers nito ni BOGART TV, kaya naman siguro ay natakot siyang ma-mass report yung isa niyang, yung main Facebook page niya kasi syempre ang laki ng mawawala sa kanya if ever mangyari to. So again, sa mga content creators out there, especially yung mga gumagawa ng mga ganitong content para mag-viral, naku, pag-isipan nyo talaga yung mga content nyo dahil baka kayo na ang next na mag-viral ng ganito. Ayun lang, sana ay may natutunan kayo sa content na to. And kung hindi pa kayo naka-follow sa page ko, make sure na naka-follow na kayo para update kayo sa latest happenings. Thank you so much for watching, guys. Stay safe.